Hinimok ng DENR Water Resources Management Office o WRMO ang management ng mga golf courses sa National Capital Region na sundin ang tamang paggamit ng tubig. Ito'y sa gitna pa rin ng patuloy na nararanasang matinding hagupit ng El Niño phenomenon sa bansa. Sa sulat na ipinadala ng DENR WRMO sa mga general managers ng 12 private at public golf courses sa Metro Manila, iginiit ng ahensya ang drought condition sa buong Pilipinas na malamang ay mararanasan pa hanggang sa buwan ng Hunyo. Kabilang sa 7 paraan ng pagtitipid na inilabas ng WRMO para sundin ng mga golf courses management ay ang paggamit lamang ng recycled water sa pagdidilig ng greens at fairways. Giit ng DENR, hanggat maaari itigil muna ng mga golf course ang paggamit ng pipe water na direkta sa linya ng water service provider. Ipinatitigil din ng ahensya ang swimming pool maintenance work na nangangailangan ng draining o pagtanggal ng tubig. Una na ring naglabas ng mga water conservation bulletins ang DENR sa iba't ibang ahensya at pasilidad ng gobyerno bilang bahagi ng nais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na whole of government approach para tugunan ang negatibong epekto sa mga Pilipino ng El Niño phenomenon. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.